Ayaw tayo ng bintana, oh. Hmm. Oh. Tansi. Tansi natin. Yan, oh. Oh, yan. May tansi yan, ha. Ito tansi, oh. Ito. Tansi, oh. Yan, oh. Sing natin to. Sabi lamang the first timer. Yan. Magkakantuan tayo. Yan, ha. Oh. Ito natin to. Ngayon. Ta, ayan. 'Yan 'yung kabila, 'yung baba. Baba tayo. Harap lang, break time. Ayano. Oh. Ha? 'Yan ang ating gagawin ngayon. LUNES ALAS 10.20 Shoutout sa inyong lahat.